Yan. Yan, shoutout sa dalawa nating tropa na security dito sa Matnog.
Hello guys! Shout out to security ng Matnog.
<laughs> Bahala na! Bahala na!
Good morning. Tapos ka na naman sana uli na cellphone.
Pero pag mahangin na mahangin talaga.
Kanina walang-wala yun eh. Good morning, Internet! And welcome to Daraga, Albay. Di lang makita yung Mayon. Ayun, ayun yung Mayon sa likod ng McDo.
Okay guys, ready na kami. Naka-prepare na yung aming mga motor. Luto muna tayo.
How's our intercom, guys? Loud and clear? Loud and clear, guys, ano? Kung mapapansin nyo, uh, iba na yung intercom na aming gamit. Same kami ng helmet, pati Cardo Spirit.
Ayan, patay nga, patay nga. Ayan, oh guys, so kitang-kita yung Cardo sa white na helmet oh. So Cardo Spirit gamit namin ngayon sa Philippine official partner natin yan ngayon.
Same kami halos lahat niya. Helmet, intercom, GoPro, <laughs> chin mount. Uy, ayos. Merong cushion yung aking ano, oh.
Linaw ah. So medyo busy ang street ngayon, may ginagawang kalsada dito.
Magano ka ba muna, papagas?
Hindi na, ikaw ba? Ay, tayo.
Pwede, doon na. Meron one hundred thirty pa naman ito.
Ah, sige.
Sige, go.
Let's go. Okay pa ang tire pressure natin.
Nag- Nag-check ka ba? Ay, oh, merong ano yan. Meron bang gauge yung ano, TechMax?
Wala. Pero okay pa.
<coughs> Bagay, hindi na kayo nag-Google Maps eh, no?
Hindi na. Ayan oh. Komportable. Yung manibela, parang uh, kasi dati parang akong inaagawan lagi ng manibela.
<laughs>
It, sakto lang yung bigat ng top box. Ang laman.
Oo, kasi top heavy yung likod mo eh. Pag bumangking ka, ramdam mo yung bag nyo sa taas.
Oo, ramdam.
So, Philippine Loop version two day two natin ngayon. Uh, tayo ay going to Matnog. Matnog Port. Tatawid tayo ng Allen. Tatry natin kung makakarating tayo ng Tacloban today. Depende sa status ng uh, Roro at saka sa availability, no? Magano ba tayo?
Ano?
Calbayog o kabilang side tayo?
Pwede naman Calbayog din eh. O gusto mo explore natin yung left side.
Yung Catarman?
Maganda daw yun eh.
Pwede.
Maganda daw ang kalsada doon kaysa sa Samar.
Ba, tropa yun ah. Pinusunahan pa.
Oo. Kasi walang ano eh, walang truck na nadaan doon sa Catarman.
Ah, kumusta yung distance? Mga ilang kilometer lang ang dadagdag?
thirty.
thirty, pwede na. Pwede na doon. At saka, ano, hindi pa madilim.
Oo. Sige, ano natin? Ah,
Sige tayo, coastal daw yun eh, coastal.
oo nga, coastal. Doon doon lang tayo didepende kasi ano, sa RORO tayo didepende kung alin ang pupuntahan natin ngayon today doon. Ang ganda ng vibes dito. Saan na ba tayo nun? Pilar. Good ang weather. Paganyan-ganyan lang yung ulap, pero sana ay walang makapal mamaya.
A few inches later.
<laughs> Umulan bigla.
Okay. So, naabot kami ng ulan. <laughs> Angas ng forma mo dyan, Troy, sa jacket na yan ah.
<laughs>
So, ayan. Andito na tayo ngayon sa Matnog Ticketing Port dito sa may Sorsogon at uh, kumain tayo dito sa may tapat, sa may kusina. So, hindi nakakapag-vlog kanina sa ano, sa helmet kasi natanggal yung ano, natuluyan yung aking chin mount. Ngayon, uh, lalagyan ko siya ng bagong adhesive. Buti may mga baon ako. So, waiting tayo para sa magtitiket ng one P M Sir, baka may shoutout ka.
Shout out sa Zamboanga.
<laughs> Ayan. At taga Zamboanga ka? Layo! Dulo-dulo.
Opo. Ano po, page niyo?
Sir Troy. Teka, may sticker ako eh. Hanapin ko lang.
Ah, nagbakasyon kayo sa Manila. Saan kayo uwi ngayon?
Zamboanga. Nag-tracking din.
Pucha, iikot kayo.
Uh, nag-tracking din kami papuntang sa Maynila.
Layo. Kami naman, pa ano din kami, paikot din, Philippine Loop.
Back and forth.
Pero ngayon, mag-summer lang muna kami. Okay, ingat kayo. So feeling ko parang expired na yung uh, adhesive natin na to na yung kulay gray. So meron akong baon na clear. Mas makapal kasi ito dahil yung ating helmet na Axor, gloss white. So parang hindi masyadong kumakapit yung ano niya. Hindi masyadong kumakapit yung adhesive.
Bali daw may ano kayo, may black, may ano ka pala, may sticker na ano.
Battery status, fifty percent.
May sticker? Ay, meron pa naman.
Sir, salamat ah.
Walang problema. Magkikita pa tayo uli.
Masunod, sir.
At sa susunod, yung pamilya ko naman ang ililibot ko. Thank you, sir. Ayan guys, pakita ko sa inyo yung benefits ng ating ticket ng uh, I D ng Philippine Loop. So sa big bike, dito sa Matnog, ang babayaran dapat natin dito ay nine hundred seven para sa vehicle. So seven fifty na lang yung na-less dyan. twenty percent with vehicle yon. Tapos ang binayaran na lang natin sa ticket natin as a tao ay dos na lang. Kasi ito one ninety-five dapat ito yung pasahero, no, sa, sa economy class. Total, uh, dapat ang babayaran natin is around one one. So seven fifty na lang yung ating naging bill. three fifty rin yung na-discount sa one one. Laking bagay din. Kaso merong hindi nalinaw si A T P I sa FastCat na kasi tulad nila, mag-backride sila. Yung driver lang at saka yung motor lang ang may discount. Si O B R, hindi na discountan yung kanya. one ninety-five pa rin ang binayaran niya. So yan ang ililinaw natin kay A T P I pag uh, nag-post tayo about dito sa ating uh, day two. Actually sa FastCat lang talaga applicable yon, yung Philippine Loop na I D natin. Ito. Okay, diretso tayo ng Matnog Port na mismo. So ang take off, uh, ayan, take off. Ang layag ng barko ay alas tres daw. So time check twelve, ay hindi, two twelve na. So para makapagpa-picture pa tayo doon sa tawag dito, sa signage ng Matnog Port ay ano, hahabol tayo. Malapit na lang naman na yon. Grabe yung manggaw, hitik na hitik sa bunga oh. Ah, apple mango. Here we are. You are now leaving the island of Luzon. Sheesh, nakaka-excite naman.
May? Ah, sticker? Meron. Yun, thank you. Meron pa. Thank you. Ayan, mag thank you. Picture lang tayo dito guys. Kasama ating passport.
Okay kayo doon, oh, sa camera. Ayun yung camera. Hindi kita si Kuyang. Dito, gilid ka. Yan. Yun. Kaway ka muna ron. <laughs> Oh, kaway-kaway muna ron bago mag-sticker. <laughs> Thank you, thank you. Kaway, kaway. Thank you. Yan, may nakasabay tayong Philippine Looper. Ayun.
Tama ko?
Nakasabay ko si Idol.
Ay na?
Motor ni Idol. Eh. Halika dito ka, Idol. Ride safe, Idol.
Ride safe, Idol, ah.
Meron pa, boss. Kaway ka muna doon. Dito. Yan.
Uy, kita tayo sa video ah.
Let's go, idol.
Saan pa biyahe? Alin lang.
Apo, kasama ko po yun.
Ah, sige po.
Thank you, sir. Yeah. Okay, thank you, sir. Coast Guard. Ayos lang pila. Ibigay lang natin ticket natin dito. Hindi ko alam kung may babayaran o pipilasin lang. Ay, thank you. Ba't may dagat dito? Ay, baha pala akala. Baha pala akala ko tabing dagat.
Oo nga, eh, sabi ko, kasya ba ako dyan?
<laughs> Thank you po. Ayos, laking bagay nung ano, nung, nung I D. Oo, three fifty discount ko. Wala pa. Pero gusto ko magpicture muna ng ano. Haha, gusto ko ganyan ang anggulo ko. Kasi magandang magandang tignan si A R Y sa anggulo na to. Tignan nyo. Ganyan.
Ayan, shoutout kayo sa camera. Kita kayo dyan. Ayan, shoutout sa dalawa nating tropa na security dito sa Matnog.
Hello guys! Shout out to Security ng Matnog.
<laughs> Bahala na! Bahala na! Grabe, ang ganda. Although normal naman sa atin nakasakay ng barko, pero lagi lang din ako na-amaze pag nakakita ako ng mga malalaking bagay. Ah, yun palang FastCat. Oh, naalala ko na. Meron. O, kaway ka sa camera. Ayun o. Ay, isa pa, isa pa. Para kay tropa.
Salamat!
Salamat po.
Salamat! Ingat!
Salamat. Bait ng mga tao dito ah. <laughs> Bait ng mga tao dito ah. Iba talaga yung impact ng motor.
Oh, iba diba? Pag malaki. Oo.
Nakakapiling sikat kahit hindi.
Tatayo-tayo pa para kunwari totoo. <laughs>
Tabi, tabihan nyo, sir. Tabihan nyo po yung sir.
Okay. Ang dami namin motor dito, puro big bike. Thank you, sir.
Thank you.
Yun.
Tabler na naman to. Sa tabler na naman to. Uy, ati tayo na. Palo nyo, palo, palo, palo.
Motovlog. Oo, oh, nakapalo nga ako rito, Sir Troy. Palo ba?
Thank you.
Sir, bili ka lang ito sa akin.
Sige, babalik ako. Teka. Grabe sila, oh. So, papanik muna tayo sa itaas.
Ang ganda ng uh, harapan. Ito yung view natin dito sa harap ng ano, FastCat. Kape tayo. Yan, hanggat hindi pa naman umaalis. Yun. Ganda ng harap, guys. Tsaka hindi kasing laki nitong mga to yung ano, itong FastCat. Tsaka isang oras lang ang biyahe nito. Matagalan daw umalis. Yung isa nga, meron pang ano doon, oh, may tambayan na iglo. Oh. Yung isa malalaki yung mga ganun. Pang maramihan tao yung mga bus. Ganyan, bus. Tapos bababa yung mga tao. Once again, bye-bye Matnog.
Grabe guys, paatras oh. Alright, let's go. Thank you. Yon. Meron. Ere sir. Thank you.
Thank you so much, sir.
Okay.
Thank you.
Ah, Rider B.
Rider A pairing.
Guys, welcome to Allen Samar. Last time nung January, dun ako nag-drone sa may tulay na yun eh. Ito yung kinuhanan ko, <laughs> hindi yung mismong Allen Port.
Rider A ready.
Yun.
Phone connected. Ayan, okay na.
Alright. Where to?
Picture muna tayo nung may pangalang ano, kung anong port to.
Sige.
Sticker. Thank you.
Okay. The, the ferry terminal.
At least may nabago sa aking ruta. Ayan, oh, dap-dap.
Oo.
Santa Clara ako dati eh.
Ito yung ano talaga ng FastCat Terminal.
Terminal.
Kasi iba rin yung sa Santa Clara. Hindi kasi sila pwede magsama-sama doon sa may mismong Allen, ano? Ma maliit.
Dadami sila. Masyadong magiging crowded.
Oo, maliit yung ano. Maliit yung Allen. Calbayog. Walang signal dito. Hindi ko na-activate smart ko kanina. Thank you.
Saan nga ba? Kaliwa, kanan?
Kanan, sir?
Layo-layo pang biyahe?
Ba?
Biyahe papunta pang Mindanao, no?
Oo. Pero baka mag-Calbayog lang muna kami. Mm-mm. Pang sag sagad sa oras.
Sige, sa kanan. Hindi, hindi.
<laughs> Thank you.
Ayan.
Eh sir, ingat sa biyahe.
Salamat po. Let's go, idol.
Kanan na.
Ah, ah. Ganda ng ilaw ni Lodi, oh.
Ah, siyempre.
Proje- project na project.
Meron kasi ditong kalsadang maalon.
Ayan guys, paglagpas natin ng Allen, wala nang ilaw dito. May mga aso. Slow down. Yan ang purpose bakit meron tayong malakas na ilaw at maliit na ilaw. Minsan kasi hindi naiintindihan ng iba yung ano eh. Sobra-sobra sa twelve bulbs.
Kaya nga.
Hop, kanan ka, kanan. Sira-sira to.
Lalim yan.
Usually, ang mga lumang kalsada na nasa gitna na yan, yan ang sira-sira. Kanan ka lang, sira-sira dito.
Sige.
Yung mga butas-butas. Oh, lalim. Mapuputol yung espalto ah.
Boom.
Kaldag. Oh, oh.
Yun, sa kanan pala, kanan.
Oh, yeah, slow down. Slow down. Sabog-sabog. Oh, kakalog-kalog. Kasabay natin tong pick up na to ah.
Oo nga. Sabay natin yan.
Kakalog-kalog.
Mga pasahero pala sa likod.
Butas. Eto, libre, kaliwa. Pa, ano to? Tinam, Tinambakan. Ah, ang liwanag ng ilaw nila oh.
Liwanag na.
Kaya nga. Welcome to Calbayog. Calbayog Airport. Ito na yun guys, sa kanan natin. Mata ah, mataas, mataas.
Parang uh, pang-araw lang. Pang-araw lang.
Oo nga.
Wala eh, patay yung ano, ilaw sa loob.
Sara, oo. Siguro by schedule lang din ng ano niyan. Or pang-araw lang talaga operation.
Pang emergency lang.
Oh, ayan, pantay na yung espalto. Pwede na.
Hindi, hindi dyan.
Parang mga three five pa per night yata ron, ano? <laughs> Ang ganda eh.
Doon sa unahan pa. Nasa right side yon.
West Prime Hotel. Grabe naman mga hotel dito, ang gaganda.
Hindi, hindi yan.
Oh, ganyan mga hotel dito, tsaka hindi masyadong mataas ang presyo.
Oo. Red Iron Hotel. Oh, ganda.
Oo, maganda. Masyadong malaki ang hotel na yan.
Kaya nga, ang ano ng Calbayog. Buti pa sila may ganyan. Kanan tayo, no?
Oo, kanan.
Sige. Guys, welcome to Calbayog City. Town proper. Buhay na buhay.
Paglagpas yata ng tulay yun. Paglagpas ng tulay.
Oo. Sa ano kasi ako nakapin? Sa Grand, ano yun? Grand Mercy Hotel. Pero titingin tayo ng iba. Gusto namin nasa sentro tayo para makakaano tayo. Oh, grabe yun, oh.
Ayun, daming uh, night market.
Ayun, nakita ko na si best friend.
Ayun, may Jollibee dun, kaliwa.
Ayun, si best friend nakita ko na nga. Ito yung park nila, oh. Wow, Calbayog City.
Liwanag ng kanilang ano, ah, city up. Ang parking ng motor dito sa loob, ayun, oh, more parking space.
Ah, meron sa loob.
Oo.
Yan, dito tayo guys.
Doon ako, dyan ako pinagpa-park.
Grand Grand Mercy Hotel.
Ano muna tayo dito.
Grabe, ang gara, no?
Pwede na dito. Dito, dito lang ako nagpark sa ano.
Ah, sa gilid. Oh, ma, ma, ano, malapad kasi ako eh.
Wala kasing bubong.
So, dito tayo tumuloy guys sa Grand Mercy Hotel dito sa Calbayog. Paglagpas lang ng city yan. Sa motor, meron naman tayong mga dissenting parkingan. Ayan, dyan na si Kuya Jay. Andun ako sa likod. Wala lang bubong ano. Kahit dito sa harapan. Ang ganda kasi ng hotel. Tapos, pagpasok nyo, ayan. Ito ang kanilang reception. Grand Mercy Hotel. Ito ng kanilang reception. So, yan guys, ang vlog natin para ngayong araw. Maraming maraming salamat sa F K M Motorcycle Philippines, RideManila, Axor Helmets, at sa Imprint Customs. Yan, like and subscribe, ride safe, and see you on my next one. Mag-picture ako doon sa may Calbayog. Sa I Love Calbayog. Sa may screen.